Paano kung umibig ka sa nanay ng kaibigan mo, habang siya naman ay umibig sa nanay mo? Kumusta, mga kaibigan? Ngayon ay hatid namin sa inyo ang isang napakaromantikong pelikula na pinamagatang MILF, na ipinalabas noong 2010. Sa simula ng kwento, makilala natin si Brandon, isang kolehiyal na binata. Napansin niyang may batang babae na nagyo-yoga, kaya tuloy ang matagal na titig niya rito. Nang mainis ang babae, naglakad siya patungo sa opisina ng prinsipal para ireklamo si Brandon. Sinundan siya ni Brandon, at di sinasadyang natapakan niya ang isa pang babae, na nasaktan. Tumawag si Brandon sa kaibigan niyang si Anthony para humingi ng tulong, kaya pumunta agad si Anthony sa bahay ni Brandon. Pagdating niya doon, napansin niyang napakaganda pala ng nanay ni Brandon. Ginamit ng nanay ang ilang flirty gestures kay Anthony habang tinutulungan siya mag-ayos ng gamit sa sasakyan. Habang nagbubulong ng tulong, hindi maiwasang titigan ni Anthony ang ganda ng babae. Pagbalik ni Anthony sa loob, nakita niyang kakalabas pa lang ng shower ang nanay ni Brandon, ganap na walang tapal odo. Nastan si Anthony, nawala sa sarili, at hindi sinabi kay Brandon ang tungkol dito. Umuwi siyang mabilis, kumuha ng beer, at ibinigay kay Brandon na labis ang tuwa. Pagkatapos, pumunta sina Brandon at Anthony sa isang party kasama ang iba nila pang kaibigan. Masaya ang party at enjoy ang lahat, maliban kina Brandon at Anthony, na pareho wala pang girlfriend. Si Anthony ay nawawala sa pag-iisip tungkol sa nanay ni Brandon, kaya inis nang umalis ang babaeng nasa tabi niya. Halatang nahuhulog ang loob ni Anthony sa kanya. Samantala, nakikipag-usap si Brandon kay Alex, pero napansin niyang napunit ang damit nito, hindi niya sinabi. Biglang sumulpot ang isa pang lalaki at sumigaw, kaya nai-awkward si Alex. Nairita siya dahil tumitig at nanahimik lang si Brandon. Dumating si Anthony at siya ang nagsabi kay Alex tungkol sa punit, kaya nagalit si Alex kay Brandon at umalis. Pagdating ng isang grupo ng lalaki sa party, puwersang kinuha ang kanilang beer. Naiwan si Brandon na frustrado, walang girlfriend, kaya tinawa-tawa niya na baka siya na lang ang magbangsilbi sa sarili niya. Nilinis sila pagkatapos na maitapon sa kanal, at nag-uwian ng marumi at basa. Pag-uwi nila, nakita nila ang kanilang mga nanay na magkasama sa sala, nakatingin sa TV at parang magkasintahan. Tumawa ang kanilang mga kaibigan, nagsabing akala nila batang-bata pa ang kanilang mga nanay. Nahiya si Brandon at nagpromise na maglakad-lakad muna. Habang naglalakad, napansin ni Brandon ang nanay ni Anthony na nagpapalit ng damit sa harap ng salamin. Napansin niya iyon at naramdaman agad ang spark sa pagitan nila. Nagsimulang mabali ang puso nila sa isa't isa. Ngayon, nagulo na ang lahat, umiibig si Brandon sa nanay ni Anthony, habang si Anthony naman ay umiibig kay nanay ni Brandon. Pareho silang may halo ng weirdness at pagkakasala sa kanilang nararamdaman. Kinabukasan, sinabi ni Anthony kay Brandon ang lahat, nakita ko ang nanay mo ng ganoon, at hindi ako mabuti ngayon dahil di ko mapapatawad ang sarili ko. Sumagot si Brandon, hindi mo kasalanan yan, ganon talaga ang nanay ko.
Pagdating ni Brandon sa bahay ni Anthony, sinalubong siya ni nanay ni Anthony at bigla siyang hinalikan. Hindi alam ni Brandon kung paano lalabas dahil ayaw niyang malaman ito ni Anthony. Dumating si Anthony at agad na umalis si Brandon kasama siya. Sumama ang pag-iisip ni Anthony na baka nagkakaroon ng nararamdaman si Brandon sa nanay niya. Tiningnan niya ang phone ni Brandon, pero wala siyang nakita. Tumanggap sila ng tawag para sa isang party. Dumami ang dumating na kaibigan at nagkaroon ng girlfriend ang bawat isa, maliban kina Brandon at Anthony. Sa party, marami silang inom ng beer at nawala ang kontrol. Isa sa kaibigan ni Brandon ang pumasok sa isang kwarto kasama ang girlfriend niya at inutusan si Brandon na magbantay. Habang nagbabantay siya, pumasok ng puwersa ang dalawang lalaki sa kwarto kahit pinipigilan siya ni Brandon. Nahuli nila ang magkasintahan sa gitna ng paghalikan, at pinalayas ang kaibigan ni Brandon. Kinabukasan, pinag-usapan nina Brandon at Anthony ang nangyari kagabi. Lumabas si Anthony at si Brandon ay nasa computer. Narinig ni Anthony ang mga ingay mula sa katabing kwarto at tumingin. Doon nakita niya si nanay ni Anthony na pumapasok at sinabing gusto siya ni Brandon. Nagsimula silang halikan at magpalakpakan. Habang nasisingitan sila, na-take out si Anthony kasama ang kanyang mga kaibigan na nambubuli sa pakikipagrelasyon ng nanay niya. Tinawanan siya, tinulak ng landas, at umuwi. Si Brandon ay patuloy pa ring nanatili sa nanay ni Anthony. May nakakita sa kanila at nagulat. Dinala niya sa labas ang tao. Pumasok si Anthony at nakita sila sa ilalim ng mesa, nagkahiya at nabasag ang puso niya. Kinabukasan, lumabas si Brandon at nasilayan niyang nasa paligid si Alex. Kinausap niya ito ng mahinahon, sweet ang tono, pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang mga kaibigan. Nakaupo silang lahat, mukhang nag-aalala kung ano na nga ba ang nangyayari sa kanilang buhay. Pumunta sila sa bagong party, at gaya ng dati, halos lahat doon ay may kasamang girlfriend, maliban kina Brandon at Anthony. Habang nag-e-enjoy ang iba, tumuloy si Brandon sa nanay ni Anthony para sa isang special time, habang si Anthony ay wala pa ring ideya. Tuwing pauwi si Anthony, palihim na inilalabas siya ng nanay ni Anthony si Brandon, may lihim silang meeting. Isang araw, nagbi-video watching ang barkada ni Brandon sa sala. Pagdating niya, ramdam ni Brandon ang malamig na tingin nila, halatang hinuhusgahan siya nila. Samantala, nasa kotse si Anthony kasama ang barkada. Nakakita sila ng babaeng nahulog ang gamit, kaya bumaba si Anthony para tulungan itong makauwi. Wala namang lumalim doon. Tumawag ang nanay ni Anthony kay Brandon at inimbitahan siya. Nag-aalangan si Brandon dahil baka masira ang kanilang pagkakaibigan nila ni Anthony, pero iginiit ni nanay, hindi kita papayagang umalis. Si Anthony naman, tila naiintriga sa babaeng tinulungan niya, pero walang nangyaring seryoso. Kinabukasan, pagkatapos ng gabi ni Anthony sa babaeng iyon, biglang dumating ang ilang bata sa pintuan at tumawag sa kanya ng daddy. Napaloko si Anthony, dali-dali siyang sumakay sa kotse kasama ang mga kaibigan at mabilis na umalis, pero napunta pala siya sa bahay nina Brandon.
Muling nagkita sina Brandon at Anthony. Nagkwentuhan sila tungkol sa love life nila, si Brandon kay nanay ni Anthony, si Anthony naman kay nanay ni Brandon. Hindi nila namalayan na silang dalawa pala ay nagkakamaling sa nanay ng isa't isa. Nag-organisa si Anthony ng isang family dinner, at dumalo si Brandon. Bago pa man magsimula ang hapunan, nagpayo si Anthony kay Brandon, "Huwag kang magiging weird sa harap ng tatay ko." Kumibo si Brandon at nagpakabait sa buong dinner. Kwento ni tatay ni Anthony tungkol sa pamilya, at sinabi niyang hindi mararating ang tagumpay niya kung hindi dahil sa kanyang asawa. Pero si Brandon ay halatang nagpapatalastas kay nanay ni Anthony kahit nasa formal na setting. Tiniyak ni tatay na mag-aral sila ng mabuti. Sabay sagot si Brandon, "Oo naman, pumapasok kami sa college ng regular, at si Anthony ay parang kapatid ko." Bigla siyang hiniligan ni nanay ni Anthony. Nanginig si Brandon at gustong umalis, pero pinilit siyang tapusin ang pagkain ni Anthony. Pagkatapos ng dinner, pauwi sana si Brandon pero sinuong siya ni Anthony at ng tatay nito pauwi. Tinuloy-tuloy pa hanggang doon, nang magsalita si tatay ni Anthony, "Gaano katagal ka nang may affair sa misis ko? Siguraduhin mong hindi ito malalaman ni Anthony." Hindi makahinga si Brandon, nawalan ng salita. Tuwang-tuwa si Anthony nang makatanggap ng tawag mula sa isang lasing na kaibigan, kaya sumama siya at pumunta sa bahay ng kaibigan. Pagdating, sinalubong siya ng isang lalaki, ang asawa ng babaeng tinulungan niya kahapon. Pero nakalusot siya at nakaligtas at naging tense. Habang nasa labas kasama ang kaibigan niya, binalita ng kaibigan, "Ang saya kagabi, lalo nung si Brandon ay nasa girlfriend niya, at ikaw, nagdala ng dinner pero deadma ka lang." Ramdam ang emotional numbness ni Anthony. Kinabukasan, nakita silang naglalaro ng football, mukhang magandang bagong simula para sa kanilang pagkakaibigan. Ngunit tila uulit-uli sa social life, inimbitahan sila sa isa pang party. Pareho silang nagdesisyong. Nagkasundo sila na sama-sama at suportahan ang isa't isa sa pag-attend. Sa party, kinausap ni Brandon si Alex kung sasama. Masayang pumayag ito. Ngunit bago pumasok sa party, kinausap ni Brandon ang nanay ni Anthony, "Kailangan nating tapusin ito. Ayoko masira ang relasyon natin ni Anthony." Tugon ni nanay, "Hindi dapat malaman ito ng anak natin." Sa party, nag-iingayan ang lahat. May dumating pang lalaki, kinaaliwan niya sila at lumayo. Nagulat si Brandon nang makita si Alex, muli hinarap niya ang damdamin niya habang nakatingin sa dress nito. Sinalubong muli ng signal ng nanay ni Anthony, lumapit siya, nagsimula ang halikan, biglang pumasok si Anthony at sumiklab ang emosyon. Tahimik si Brandon, tapos biglang pumasok ang nanay ni Brandon at humingi ng tawad kay Brandon, "Pasensya ka anak." Kinabukasan, habang nag-iimpake sina Brandon at Anthony, dumating ang barkada at tinitigan sila. May pupuntahan si Anthony, si Brandon naman ay may kasama, nilapitan siya ni Alex. Sabi raw ni Anthony, "Mahal mo siya." At naghalikan sila. Pareho ng may girlfriend sina Brandon at Anthony, pati ang kanila ding barkada, may parehong girlfriend. Lahat ay masaya, isang tunay na happy ending.